Hello mga Inday, this is your Madam Georgy at tayo ngayon ay pupunta sa birthday ng ating kasamahan sa Vlogger Society of Ilocos Norte na si Berna Avens. Dito daw siya sa Nicolas sa EMJP Farm Resort. So, samahan niyo ako! May signage naman na pupuntang EMJP Farm Resort. Ang problema lang, ayan. Baku-baku sa langit. Ah? Ah, done na yun? Okay. Saan mag-park? Pwede dito? Ayan man, mga Inday, nandito na tayo sa EMJP Farm Resort. Madali naman pala siyang hanapin, along the kalsada lang siya, di ba? Yung kalsada, oh. Di ba? Papasok na tayo. Tingnan natin kung ano ba. Ayan. Welcome, it's open. At syempre, mga pinggan. Ewan ko baka dito tayo kakain mamaya kasi nandito yung mga pinggan, di ba? Charot. Ayan. Wow! Parang conference hall siya man. At syempre, ang swimming pool. Di ba? Ayan lang. Ito na. Pagkaluwag-luwag-luwag na swimming pool. Ayan. Nandito na tayo. At syempre, asan na ang birthday girl?
Ayan na. Ayan na. Ayan, nakikita. Nakikita ko na ang CR. <laughs> Charot. Ang tawag ng kalikasan. Ayan, ang jowa Earth ni Berna. Ayan. At syempre, ang birthday girl, ang super petite, super cute. Ayan, di ba? All in one package, charot, di ba? At sarap na sarap na kumain ng tilapia pansit at saka, ano yan, tilapia pansit, chicken curry, at saka, ayan, basta marami pang iba. Ito yung mga spread niya. Ayan. Dessert. Ayan.
Water only.
Ayun. Siyempre, ang Family Feud. Charot. <laughs>